Ano nangyari?
Parang nag-aya siya ng kasal.
Ha? Agad-agad? Eh, di ba maganda yun? Eh, bakit ganyan ka?
Kasi Manang, hindi ko na kaya. Hindi ko na kayang mahalin si Wilfred ng ganito. Hindi ko na kayang ipagpatuloy ito hanggat sa meron akong tinatago sa kanya.
Anong tinatago?
Manang, ako yung dahilan kung bakit nasira yung buhay niya.
Hmm?
Ako ang dahilan kung bakit nawala yung asawa niya. Asawa niya si Joy. Diyos ko, ako yung nakapatay sa asawa niya. Ako yung nakapatay kay Joy. Diyos ko. Diyos ko. Bakit yung pamilya pa niya yung nakilala ko? Bakit yung pamilya pa ng asawang napatay ko? Yung minahal ko? Anong gagawin ko, Manang? Hindi ko maintindihan. Anong gagawin ko? Anong gagawin ko? Anong gagawin ko, Manang? Ako! Ma'am, sorry po, ma'am. Diyos ko! Tulong! Tulungan niyo po ako! Tulungan niyo po kami! Tulong! Tulong! Ma'am! Ma'am, babalik po ako! Sandali lang po, babalik po ako. Hingi lang po ako ng tulong, ma'am, ha? Sandali lang po, ma'am, ha? Sandali lang, ma'am. Tulong! Tulong!